Kung tawagin po ito sa amin ay pipinong gubat. Alam niyo ba kung ano ang sustansya na mayroon sa normal na pipino, ganun din ang sustansya na mayroon sa pipinong gubat. Mayaman po ito sa fiber, vitamin B, phytochemical, carbohydrates, at electrolytes. Dahil sa phytochemical na taglay, ang collagen content po ng ating balat ay magtatighten up. Nagre-resulta po ito ng pagbabawas ng kulubot sa ating balat at magiging young looking. Meron din po itong B-complex na taglay na may laman pong carbohydrates na tinatawag na complex carbohydrates na nagpapaalis po ng ating antok. Mapapanatili din po nito ang pagiging aktibo po natin sa ating trabaho. Mas maganda po itong alternatibong inumin bilang laban sa antok kaysa po sa kape at mga energy drinks dahil may maganda po itong dulot sa ating katawan. Ito din po ay isang instant mouthwash dahil kayang-kaya po nitong alisin ang mga bakterya po sa loob ng ating bibig na nagdudulot ng hindi kaaya-ayang amoy. Dahil ito po ay may natural na antibiotic at natural na antiseptic properties. Ito po yung nalaban sa mga nakasiksik na bakterya sa loob ng ating bibig. Dahil nga po ito may electrolytes na taglay, eh talaga naman po kayang-kaya nitong tanggalin ang hangover sa ating katawan. Kayang-kaya nitong tanggalin ang pananakit ng ating ulo. Bagay na bagay po ito sa mga tao na pasobra sa inuman. Nadagdag ko na rin, kung inaakala niyo naman po na ito po ay isang gulay, nagkakamali po kayo. Dahil ito po ay isang uri ng prutas. Kung wala naman po kayong makitang pipinong gubat sa inyong lugar, ay pwede naman po kayong bumili sa palengke dahil iisa lang po naman ang minerals at vitamina nilang taglay. At yan po ay ilang minutong dagdag kaalaman para po sa ating magandang kalusugan. Muli, ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.